So, ayan na. Mano na yung sabaw. At nagtutong na sa ilalim. So, hanguin na po natin. Hello po. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, for today's video ay gagawa tayo ng banana con yelo. So, nung nakaraan po ay gumawa ako ng saging na minatamis at nilagay ko po sa ref. So, ito na po siya. Ayan, meron na po. Ito po siya. At meron pa ako ditong yelo. Wala kasi akong pang-grated, so. Tamis. Merienda ko po ito ngayon. Ilagay ko po itong minatamis kong saging. Yung hinog nyo pong saging, balatan nyo lang at hiwain. At lagyan nyo ng asukal. Pag lumapot na at wala na, ano yan, ilalagay nyo sa Tupperware at ilagay sa ref. So, ayan. At meron pa dito medyo nasunog-sunog kasi kaka-YouTube. Ayan. So, yan po. At meron po ako dito gatas. Lagyan po natin. Ayan. At meron po akong nilutong sa maliit na ano, niluto na sako. Ayan. So, ayan. Lagyan po natin. Wow. Sarap. Iubos ko na po to para masarap pag marami. So, hindi na po ako maglalagay ng asukal kasi lahat po ay matamis na. Ayan. So, kasi madami itong saging ko, ibabalik ko ulit sa ref. At lagyan ko po siya ng ating ice cream. Ang favorite ko pong ice cream ay coffee crumble. So, medyo mano. Ayan. Sarap. Yummy, yummy. Merienda ko po. Parang gupi natin ang sabaw. Sarap. Padami yata yung lagay kong gatas.
Yan. So, kain po tayo. Kain tayo. <laughs> Yan, kakain tayo ng aking ginawang banana con yelo. Ay! Pagbibili ka kasi sa labas, medyo ano, mahal. Sarap. <clears throat> Masarap, promise. <laughs> Ako na rin ang bumili ng sago at ako na din ang nagluto. Ayan siya, oh. Diba? Sarap. Ayan. Ang dami nito. Ang sarap ng pagkaluto ng sago. Magkano lang naman itong sago, mura lang. Tapos yung saging galing sa backyard ko, di ba? Merienda na siya. Di ba libre na? <laughs> May premiere pa ako. <laughs> Kain tayo dyan. Sorry sa nagutom. <laughs> Sorry po sa mga nagda-diet. <laughs> Sa totoo, hindi ko to kayang ubusin. Nasa isip ko kasi yung adopted ko dyan na andyan sa kapatid ko, magbibigay ako sa kanya. Sabi niya sa akin kanina, "Mami, Mami, <laughs> gusto ko sanang umuwi ng Masbate. Bibisitahin ko si Lola." Di ba wala na si Lola mo, patay na. Bisita daw siya. Gusto niyang maligo sa dagat. <laughs> Sabi ko, dito ka lang kay Mama mo Rose at para makasama ka sa Masbate. Sarap po. Sobra. Merienda, busog na. Kanina kasi nagugutom na ako eh. Ang sarap. <laughs> Kain tayo. Ang dami niyang ano. Ang sarap ng pagkaluto ko ng maliliit na ano. Yung sago, ang sarap ng pagka ano, tama lang. Ngayon lang ako nagluto. Pakulo ka pala muna ng tubig bago mo ilagay. Magkano lang to? Kunti lang nandun. Maliit lang ang aking nilaga. Sarap. Kasi nilagyan ko pa ng ice cream.
Sago lang yung gusto ko dito. Ang sarap oh. Puro sago. Parang taho. Ayan, salamat po sa inyong lahat at sa pag-attend nyo ng aking premiere. Thank you. Ayan, salamat kung kayo nagutom. Sorry mo. <laughs> Wala na akong mai-premiere kaya ito, mukbang-mukbang muna ako, kain-kain. Ayan, gawa tayo ng content para meron tayong pang-premiere. Ayan, thank you so much and big love shout out sa inyong lahat yan. Bye-bye! Ayan, salamat po and good evening. Bye! Ito na lang siya, kunti na lang. Bye!